Hi guys! For today's video, pupunta tayo ng Divisoria. Mamimili tayo ng gamit sa school. Hi guys! For today's video, mamimili tayo ng gamit sa school ng mga baba... Ng <laughs> Hi mga boss! For today's video po, pupunta kami ng Divisoria. Mamimili po kami ng school supplies para pamigay natin sa mga batang madadaan natin sa kalsada. Supplies. Kasi mga boss, hindi nyo na po itatanong, magba-birthday na si Kuya Nyor! So mga boss, ang naisipan po namin, imbis na kumain sa labas or maghanda kami sa bahay, ba't hindi na lang mamigay na lang kami ng school supplies po para sa mga bata? Kasi di ba po magpapasokan na naman. Kasi mga boss, nung bata ako sa summer, meron ganun eh, namimigay sila ng school supplies sa mga school. Eh, dalawang notebook, isang ballpen, papel, ganyan guys. Pero tuwan-tuwa po kami. Tuwan-tuwa ako nung bata ko. Kala, kaya alam ko mga boss, marami pong matutuwa dito sa gagawin. Makakasama po natin si Kuya Manny at si Kuya Bert.
Hello, good morning, boss. Hello, good morning sa lahat ng mga boss.
Hi! Kaway kaway! Yun. Sila po makakasama natin para mamili ng school supplies para sa mga bata. Kaya abangan niyo po. Tsaka mga boss, hindi niyo na itatanong, si Kuya Bert first time niya makakarating ng Divisoria.
Ah, first time.
Ano masasabi mo, Kuya Bert?
Ngayon, pagtanda ko, ngayon lang ako makakapasok ng Divisoria.
Blah.
Oh my God! Wow!
A few moments later.
Nandito na tayo sa Divisoria. Tapos pumupunta kayo dito sa Divisoria. Dito kayo mag-parking. Ayan, papasok.
Salamat! Ang boy namin yan nasa likod.
Yan, dito kayo magpa-parking guys kapag pupunta kayo ng Divisoria. Pasok na tayo sa mga... Ano, anong mall ba to? Tayo sa six nine eight Mall. Tingin tayo dito ng gamit.
Salamat.
Dito lang kami ha.
Kala ko holiday, walang tao. Marami din palang tao. Whoa!
Ah, ito.
Gunting.
Gunting.
Yung maliliit.
Ah. Ito. Yung may tali.
Kuya, anong building nga to?
Six nine eight.
Ayun, six nine eight. Ito guys, so gusto nyo dito.
Isa lang ba six nine eight?
Ang daming mura. Marami mabibili.
Kala ko minsan murang ano.
Store.
At talaga ito puntahan ng mga ano.
Po.
Mas mura dito kuya, no? Kasi doon sa one six eight.
Opo.
O, diba? Punta na kayo dito habang marami pa. Paubos na eh.
Paubos na po talaga.
Yung notebook nga, ubos na eh.
Opo.
Pero dati, mas ano, mas pareho din presyo, nagbago rin.
One nine. Na.
Yung mga presyo nung before.
Sa presyo ko yan, layo pag minsan maano talaga.
No, hindi. Uh, kung bumili ka,
Lalo pag may mga wholesale na ganyan.
kung namili ka ng one month ago, pareho lang presyo.
Medyo nababa. Oh, hindi yan.
Ang daming tao.
Ruler, ruler.
Sa tabi lang siya nitong bilihan ng alahas. Pagpasok na pagpasok.
Magkano to?
Ang lakas ni Kuya Berto. Hi!
May iwan.
Yeah, lalabas na kami sa
Alam mo,
six nine eight. six nine eight pala to. Eh. Katapat ng one six eight. Wow. Kuya Bert! <laughs>
Ano ba?
Ito oh. Wala.
Oh, di ko alam, di ko alam.
Akala ko nauna kami. Eh, ang daan natin ay doon sa kanina.
Tayo dumaan.
Dito.
Doon sa kanina. Ayan, dire-diretso.
Walang gaanong tao dito sa labas. Sa loob, marami. Oo.
Yeah.
A few moments later.
Tapos kumain, ikot ulit.
One eternity later.
The food.
Ay, paano mo kami? Mga kanyang ano, bakal.
Kakain na kami.
Later.
Uwi na kami. Uwi na tayo? Uwi na. Paikot-ikot pa daw konti, tapos uwi na kami.
Hindi, yung eco bag.
Ay, oo nga, eco bag. Ayun, bibili muna kami eco bag. Then, yung first time sa ano, sa, ah, patingin lang nabili mo?
Uwi na. Ayos naman, marami nabili. Ayan o.
Oh, alam niya dami.
May pasalubong.
Ah, <laughs> sunod yung five years na ulit. Ah, ito yung bagong nine nine nine. Ito sa tapat niya, lumang nine nine nine.
Salamat. Batang Quiapo, nandiyan si Coco Martin.
Yes. Kami ipit. Sobrang murang haba ng pila. Hindi ko alam kung anong pila yun.
Ayan o. Oh.
Ito, ayun, eco bag. Ayun. Oh.
Kaya rito yung ano.
Ah, dito pala bila ng eco bag.
Dito yung Batang Quiapo.
Yun. Eco bag.
Nandito na po kami sa Eco Bag.
Yeah. Pogi.
One eternity later.
Bata. Ito, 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 ito. Ma'am, oh, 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 oh. Maliit lang bigay mo yung mga ganyan. Bigyan mo nga ito ng makulay, tigil eh.
Ano makulay?
Hindi na Max malaman ko.
Maikot. <laughs> Maikot.
Hindi na Max malaman.
Ayun na. Ayun.
Ayun, ayun, ayun na, maikot na. Ay, um, ilalagay natin siya dito isa-isa para lahat mabigyan. Meron tayong pencil, ah, meron tayong ballpen, pencil, sharpener, crayons, ah, gunting, notebook, go!
And let's go!
Ito nga pala si anak ko, si Max.
Hello po!
Kasama siya ay wala, nangungulit lang. Sige, hello ka lang din. Ay, pak natin isa-isa.
Pak na, hello. Dapat may Maxi nakalagay.
Ay.
Ito, tanggalin natin ilagay sa bag. Oo, tanggalin mo ito. Meron tayo dapat nilagay.
A few moments later.
Ready na po ang ating mga school supply. Merong notebook, crayon, pencil, ballpen, eraser, sharpener, gunting, at ruler.
Ano free?
Meanwhile.
Tulog. Mas napagod pa ata siya kaysa sa amin. Maghahanap tayo ng mga batang pwede natin pagbigyan ng school supplies.
Labasan na, alas kwatro.
Yeah. Ibibigay kami sa iyo.
Hmm. Saan ang bahay mo? Saan? Sa labas.
Bye-bye!
Ito. Baon nyo na. Di ba, nabigyan kita, di ba? Kanina, no? Ito, chocolate mo.
Bye-bye!
May nadaanan ako dun. Dalawang bata. Bigyan natin. Ito. Ate, ate!
Sana mag-enjoy kayo sa aming video.
Sana po nag-enjoy kayo sa aming video. Bye!